Hinahamon mo ako?
Hindi lang hinahamon, Glorieta. Isinusumpa ko sa'yo na pagsisisihan mo ang araw na isinilang ka.
Come in.
Sir, pinatawag niyo raw ho ako, sir.
Maupo ka, Abner.
Huwag na ho, sir. Ah, sawang-sawa na ako sa kakaupo sa bahay eh. Ano ho ba magandang balita?
Ah, Abner, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam mo naman kung gaano ang respeto ko sa iyo bilang isang pulis at bilang isang tao.
Salamat ho, sir.
Kinausap ni General Basole si Colonel Garriga na nakiusap naman sa akin, pabatid sa iyo ang tungkol sa reconsideration ng iyong suspension.
Yes, sir.
Denied.
Na naman, sir?
As a matter of fact, uh, Abner, ayan, you have been summarily dismissed. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman sinasabi dyan sa memo ni Colonel Garriga.
Dismiss? Pero, sir,
With prejudice to future re-entry to the Integrated National Police.
ang ibig niyo sabihin, hindi na ako...
Hindi ka na pulis, Abner. At hindi kailanman maaaring maging pulis pa.
Major Diaz, sa buong buhay ko, wala akong hinangad kundi maging isang pulis. Maging isang matapat na alagad ng batas, tapos ganitong gagawin niyo sa...
Alam ko yun. Pero wala akong magagawa. Isa lamang akong major. I'm sorry. Very, very sorry.
Baraha ko na to. Bago na ang gobyerno natin eh. Baka sakaling magbago na ang palakad, lalo na sa pulisya. Pero kung hindi pa nila ako mabibigyan ng katarungan, baka tuluyan na ako mawala ng tiwala sa mga pinuno natin.
Naimpake ko na yung sleeping bag mo sa ibaba. Kailangan mo rin ba ng kumot at saka...
Beng, mag-hunger strike ako. Hindi ako magkakamping sa bundok. Aanuhin ko naman ang sleeping bag.
Nagmamalasakit lang naman ako sa'yo, ha? Malay ko ba kung ano-ano kailangan ng isang nag-hunger strike? Eh, so wala pa naman ako kilala nag-hunger strike. Bakit, Abner?
Beng,
Bakit?
Beng, tama na.
Pare, si Colonel.
Abner Afuang, bibigyan kita lang limang minuto para umalis sa lugar na ito.
Eh kung hindi ako umalis,
Then I'll have to personally arrest you for public disturbance.
Sir, nakikiusap po kami. Huwag na niyong pagpatuloy ang binabalak niyo. Kung hindi dadanak ang dugo sa lugar na ito.
Sir, pulis laban sa pulis. Batas ng tao laban sa personal na paninindigan. Mga kaibigan, wala pong ibang hinihiling ang kaibigan nating si Abner Afuang, kundi ang katarungan. Katarungan na hanggang ngayon ay hindi niya pa nakakamtan sa ating bagong pamahalaan. Bakit hanggang ngayon ay pinagkakait sa kanya? Bakit? Ito ba ang dapat na malasap ng isang matapat na pulis na katulad niya? Kaya mga kaibigan, oras na para...
Afuang, magpakamartir ka man dyan, na parang unggoy na nagtatampo, mamamatay ka pa rin sa gutom dahil kahit kailan hindi ka na mababalik sa pagkapulis. <laughs>
mabalik man ako o hindi, ito tandaan mo. Napatanggal mo ako sa departamento, pero hindi sa mundo. Naririto ko buhay. At yan ang pagkakamali mo, Glorieta. At habang buhay ako, gagawin ko ang lahat para burahin ka dito sa mundo. Ikaw at ang mga galamay mo ay hindi dapat tumagal dito na isang saglit sa balat ng lupa.
Talaga bang hinahamon mo ako?
Hindi lang hinahamon, Glorieta. Isinusumpa ko sa'yo na pagsisisihan mo ang araw na isinilang ka.
Tote, tayo na. Parang imbornal ang hininga.